Bandage, dapat dai mo siya ilalaag tapos pig-uunat.
Yani, nakopy mo yon.
Kasi comes a time like thirty minutes or after an hour, sige ang igot niya. Tighter and tighter, so mapipil na siya kang patient na iguton na ngaya, maulbad ka na niya. So therefore, if you're go- going to place an elastic bandage, you don't need to stretch it, but rather, ipaparol mo lang siya. Okay? Ipaparol. Iyo, dai siya kaipuhan, i-stretch. Okay? Kasi, maabot talaga sa time na magiging tight na siya. Kung may bleeding siya sa forehead, like the number one, forehead, bleeding sa forehead, malaag ka, so kaipuhan, is dai mo siya kaipuhan i-stretch, I mean, so normal na pagpaikot lang siya, since sa forehead siya, yaon na digdi.
Kiri ba ang mata, sir?
Advantage ning kani, nagtatakpan ang gamit mo. Sige na, pwede mong ipaluwason ang mata. Yan, tiklopon. So, pag habang piglalaag mo siya, dai mo na ayuson. So, pag na, natapos ka na, pwede mo na siyang ngunya na baliktad na kaya niyo. So, pwede mo na siyang ayuson so that makakahiling ng patient mo. Pero during the time, ilaag mo lang as you see it fit. And then, kung natakpan sa mata mo, di, o mata kang, kang patient mo or kang victim, pwede mo siyang ayuson mo, tanganing makahiling. Like, pwede mo bagang baliktad na diba? So, just as long as nilalaag. So, igwa kang pin or clip, ining clip na ini, ining clip na ini, ito nga ini, bako yan. Yan. Ining clip na ini, so, i-hook mo lang siya, di ba? Tapos, ayan, hook. Tinapon mo, yan ang gamit niya.
Hala!
Ngayon, tatandaan, tatandaan, ayan o, tatandaan, masakit ito pag ito diniin.
Tinapon.
Diba? Pag diniin ko ito, medyo masakit, sabi ko nga. Masakit kasi may pin. Pero kung halimbawa itinapon mo na, dahil magaling, tinapon mo siya, pwede mong gawin ang pagani-rush. Okay? So, pinabalik ko siya, tapos ipinasok. So that itatali ko na siya.
Design. Scarf.
Pinabalik ko siya. Ayan. Pinabalik. Tapos pagbalik, di may hole na ako, ipinasok. Tapos, pwede kong itali. Mahaba lang ito eh. Ayo? Okay. Tatandaan, tatandaan if you're going, Pag naglalaag tabi, paarog kaini kang elastic. Dai ka maglaag ng elastic na paarog kaini, pabaliktad. Pero matatiming yan na minsan mabaliktad. Pero as much as possible, bako paarog kani, but rather, dapat, kasi rolling out, roll mo lang siya out. Ayan, tandaan. So, nagbalik kita. Okay. Pag ang elastic bandage mo nab- nabutyanan mo, nahulog, nabiliwan, naarog kayan, tatangkason mo ulit dahil ibabalik mo siya. Kasi unroll nga ni. So dapat i-roll mo ulit siya.
Di ba? Ay.
Tanggalon mo ulit siya buo. Tapos bibi, bibi, bibi.
Wait lang kung makadagan ka naman sa wagas.
Tapos, i-roll mo na siya. Dahil pag-roll sa salog na maatian sa bado, okay lang. O, syempre. Ang ginamitan mo lang naman yan si Bruce. <laughs> Si Lumen. May pagnanasa ka kay Bruce. Yan ito, one pansin na kita. So that is for the head. Remember kung paano ito ba sa package niya. Okay, remember, kaipuhan mo siyang i-roll. Pag nabiliwan mo, tanggalon mo na ulit dahil madadagitan ka kung ilalaag mo siya na kalas-kalas. Actually, mas mahaluya ka. If the exam, ang exam nindo here is it's a contest. Exam na contest siya. So therefore, ang pinakalangkaw na grade would be those people that will win. Kung nangampurit ka, gustong sabihin, ang grade mo seventy-five. By group.
Oh my God.
Parang sa P N S A, sa Red Cross na laban duman, iyo yan. So, kaibanan niya, di, kaibanan ng triangular, kaibanan ng carry. Yeah. Pag nangulputan ka, seventy-five. Pag nainot ka, one hundred. Nainot kang mali, di siyempre, sixty-five ka mali. Okay. So, mas madali yan di gamiton. Actually, sa ngunyan, ang pigagamit na ngunyan is the elastic bandage. Dahil na masyado nagagamit ka ng triangular. Kasi, mas madali yan di, aside from, mas madali bakalon, diba? Mas madali ang paghanap sa butika, madali, madali ang maghanap. Tapos, not that mahal, pwede man itapi, nasa na nakasabi. Yan, pwede man mabakal if you want. So, that would be the forehead. Ano lang ka to, simple lang. May paano ba? Ay, paano? Bruce. Ano na tayo, di ba? Paniwala naman si Bruce. Ano, maalaga ka sa sagod magadan ka. Anyway.
Oo nga, may
Ay, si Bruce. <laughs> Okay, so sa forehead, kung sa forehead, so let your patient hold duman sa, sa bandage. I mean sa bandage, sa gauze, lalag mo siya, then yun na to, yun ang supigtawag sa iya. Kung, kung head top side, head top side, head top side na nine. So, ang lugad kang patient mo would be yung digdi sa itaas. Kung nataw ka sa
May daya na.
Medaya. Ay, masalamat. Pati ako sige galo. Okay, so kung yan sa itaas, remember na kaipuhan mo nang i-anchor. So, anchor, kaipuhan mo siyang i-anchor. Anong gusto mong sabihin na sa niya nga tabi sabi kong i-anchor? Kaya na daw ngayon, medyo ibaba mo or ibaba mo.
Gayo, no?
Walang gayo. Gayo nun, dahil nagahit. Okay. So, anchor. Matatakpan ko ngayon ang mata. Dahil ayos ang tanan lang dyan dyan. So, i-anchor, i-anchor ko muna. Yun ang problema pagkalaba ang buhok. Maalnas. Ayaw, maalnas, mapagal. So, if you're going to place anchor, kaipuhan, digdi sa may baba. Dahil pag linaag mo digdi exact same digdi sa taas, maulso. Kaya dapat, sa elastic bandage, medyo ibaba mo yan digdi sa may, ayan, nasa nape. Sa taas lang ng nape. So, that would be yung anchoring na, anchoring mo. Ay, sige lang. Okay, so, ulitin ko. May anchor ko ulit. Medyo tanganing may ikot-ikot. Okay. So, since yan digdi ang lugad niya, ang gigibuhon ko would be, kaipuhan ko siyang takpan. Basta. Yan. Isa na kamo. Yan. So, kung nahiling mo, natakpan ko siya, tapos,
Ay,
ay, mama mo na i-click na.
Mailing, mailing.
So, okay. So, mapapansin mo, linagalan ko siya ng pressure hali sa itaas, top side pa.
Sir, parang tubangi man dito.
Nasupog sa inyo siya, kapag kaya yung duman sa
Majoy, iling.
Okay. Yan na nga yan. So, pag iniling mo siya, so matatakpan. Yan. So, head top side, ang bleeding niya would be yan sa ibabaw. So, tatakpan mo siya. Tapos, pag kaipuhan ma-anchor medyo sa baba kasi once linaag mo niya didigdi, maulso ya di pag yaon sa itaas, kaya dapat ma-anchor mo medyo sa baba. So, natakpan sa mata, di ayuson ta na lang tanganing makahiling man.
Maubos ang
Anyway, ang dugad yaon sa itaas.
Model.
Okay? Pwede na, pwede.
Model.
Okay, so model yan, model.
Wow.
Okay. So that would be ang head top side. So, since sabi ko nga ni kasubago, pag inulso mo, kung gamiton mo ulit, kaipuhan, i-roll mo ulit siya.
Wow!
Ubos ang
May plastic surgery.
Sa ear, cheek and jaw, hindi pa tapos. Hindi na, lalaki na lugod. May paglalaro man.
Syringe.
Ito magayon na ng buhok mo.
Nagbibiso.
Pabili ka?
Joe.
Pabili ka dyan dyan? Iba na ka?
Nice, sir.
Okay. Ear, ear, cheek, and jaw. So, pwede siya sa talinga. Ear. So, sa sa cheek and pwede sa jaw.
One-sided.
Jaw, cheek, okay.
Wow.
Ala, di plus na is.
Tama na.
Hat.
So, kaipuhan tang i-anchor.
La, lagi talaga nakaangkon.
Anchoring. Ah, iyo. Kaipuhan mo ma-anchor kasi pag di mo in-anchor, di siya mat- matatanggal. So, pag nagbaliktad ako,
Sir, pailing man di.
Pa-side, sir.
nag, nag, ikot-ikot. Pagka nag-triangle ka, magibo ka ng triangle so that pag inikot mo ito,
Salamat, Luzon.
Nakulong.
Bagong headdress.
So you have, pwede sa sa ear, sa cheek, tapos sa jaw.
Gary sa gata.
Chin niya di jaw, cheek niya di di. So,
Model!
Okay.
Manok naman.
Ha? Manok, si Manok.
Dahil na,
Wala, tabako siya sa Chicken Joe.
Sa neck. Babae, babae muna, babae, babae.
Iyo, si Manok.
Si Manok, si Manok dyan na sa may.